Sa susunod na laban ng Apocalypse Tournament, isang banggaan ng mga binurang alamat ang masasaksihan natin. Ang unang papasok sa arena, ang nag-iisang Special Synthetic God, isang nilalang na kapantay sa lakas ng Great Sage, equal to Heaven. At makakaharap niya, ang Reyna ng Digmaan, ang pinakamakapangyarihang diyosa ng kalangitan, si Morrigan. Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, tara na't simulan na natin. What's up mga Coops, Mangamoto nagbabalik. Record of Ragnarok Spin-off, Apocalypse of the Gods Kabanata 16. Synthetic God. Sa simula ng kabanata, umalingawngaw ang sigawan ng mga Diyos nang ideklara ni Jarl ang nagwagi sa ikatlong laban ng Apocalypse Tournament, ang Thunder God, si Indra. Nag-umapaw ang kasiyahan sa buong arena, bawat Diyos ay humanga sa tindi ng labang kanilang nasaksihan, isang labang tumatak sa kalangitan ng Valhalla. Sa loob ng VIP room, nanatiling tahimik sina Ares at Hermes habang pinagmamasdan ang tagpo. Sa isipan ni Ares, unti-unti niyang nauunawaan ang kabuoang bigat ng torneo, isang labanan na lumalampas sa karaniwang sukatan ng kapangyarihan. Napagtanto niyang upang magtagumpay si Indra, kinailangan nitong itulak ang sarili hanggang sa dulo, sa punto na maging higit pa siya sa dating anyo, isang nilalang na nakakatakot kahit sa kapwa Diyos. Sa kanyang pagsusuri, naunawaan ni Hermes na ang lakas ni Indra ay maihahalin tulad na sa mga pinakamatitinding chief gods ng langit, sina Shiva, Thor, at Hades. Sa sandaling iyon, naliwanagan siya, ang Apocalypse Tournament ay hindi na isang ordinaryong kompetisyon. Sa bawat sagupaan, may mga Diyos na nagigising, mga halimaw na muling ipinapanganak sa gitna ng labanan, taglay ang di masukat na lakas at pagnanais na lumampas sa kanilang hangganan. Ramdam ni Ares ang bigat ng katotohanang iyon. Ang torneo ay tila isang sinaunang ritual ng mga Chino, isang pag-aalay ng mga makapangyarihang nilalang na ibinibilanggo upang magpatayan, at ang tanging mabubuhay sa huli ay siyang magmamana ng lakas ng lahat ng mga nasawi. Sa katahimikan ng silid, isang tanong ang umalingawngaw sa kanyang isipan, anong uri ng halimaw ang isisilang sa pagtatapos ng Apocalypse Tournament? Kung sakaling ang magwagi ay isang Outer God, walang dudang delubyo ang kasunod. Sa kabila ng pangamba, naalala ni Ares ang premyong ipinangako ni Zeus sa magiging kampyon. Hindi niya malimutan ang ngiti ng ama, isang ngiting may halong kapilyuhan at babala. Sa ilalim ng ngiting iyon, dama ni Ares ang aninong bumabalot sa kanilang ama, ang pakiramdam na may nalalapit na bagay na hindi na kayang pigilan. Sa loob ng kanyang isipan, tumibay ang pasya ni Ares. Kung sakaling humantong sa kaguluhan ang lahat, siya mismo, bilang Diyos ng digmaan, ang unang kikilos upang ipagtanggol ang langit. Handa siyang isakripisyo ang sarili kung kinakailangan para sa kapayapaan ng Valhalla. Sa tabi niya, napatingin si Hermes sa kanilang ama, at sa pagitan nila ay nagpalitan ng mga titig na tahimik ngunit puno ng pag-unawa. Pareho nilang nauunawaan ang katotohanan kung sakaling maging magulo ang lahat, gagampanan rin ni Zeus ang kanyang tungkulin.
Samantala, sa ibaba ng arena, muling umalingawngaw ang tinig ni Jarl, inihahanda ang susunod na laban. Muling sumiklab ang sigawan ng mga Diyos, sabik sa panibagong sagupaan. Ipinaliwanag ni Jarl na bagaman naganap sa labas ng entablado ang labanan nina Indra at Zokei, nanatiling buo at ligtas ang arena, kaya't agad nilang sisimulan ang susunod na round. Habang nagpapatuloy ang anunsyo, lumapit si Varuna kay Indra, waring nagbibigay ng mensaheng hindi na kailangang bigkasan. Isang sandaling tahimik, subalit puno ng kahulugan. Sa gitna ng hiyawan, pumasok sa entablado ang dalawang bagong mandirigma. Pareho silang naglalabas ng nakapangangilabot na presensya, sa kanilang mga mata, mababanaag ang walang hanggang pananabik, ang gutom para sa labang magbubukas ng panibagong yugto ng torneo. Samantala, sa kagubatan ng kalangitan, dalawang pamilyar na nilalang ang mabilis na tumatakbo, sina Pigsy at Sandy. Mula sa kagubatan, sinusuyod nila ang bawat sulok sa paghahanap sa kanilang Big Bro. Sa bawat hakbang, malinaw sa kanilang isipan ang parehong tanong kung nasaan ang kanilang Big Brother, si SunWukong. Ngunit sa paglipas ng mga sandali, nauwi ang kanilang paghahanap sa katahimikan. Huminto silang dalawa, huminga ng malalim, at marahang tinanggap ang kawalan ng sagot. Sa huli, pinili nilang bumalik sa labanan upang saksihan ang pagpapatuloy ng torneo. Sa kaloob-looban ni Pigsy, sa kabila ng mga naglalakasang Diyos na nagbabanggaan, malinaw pa rin ang isang katotohanan: walang nilalang sa kalangitan ang makakahigit sa kanilang Big Bro, ang walang kapantay na SunWukong. Dagdag pa ni Pigsy, kung mayroon mang Diyos na kayang magbigay ng tunay na laban sa kanilang Big Bro na si SunWukong, iisa lamang iyon, isang Diyos na maihahanay sa tindi ng Big Bro. Ngunit bago pa man matapos ang kanyang sinabi, isang hindi inaasahang presensya ang biglang sumingit sa kanilang pag-uusap. Mula sa itaas ng isang matayog na puno, maririnig ang isang tinig, malamig ngunit may halong pagngisi. Isa palang tagapakinig ang naruroon simula pa kanina. Si Cuchulainn. Nabanggit nitong nakakaintriga ang kanyang narinig, dahilan upang maalarma sina Pigsy at Sandy. Patuloy pa niyang binigkas, sa tonong nanunukso, na nais niyang marinig pa ang pinag-uusapan ng dalawa, lalo na kung sino raw ang tinutukoy nilang pinakamalakas sa lahat. Doon lamang napatingala ang dalawa. Nakaupo si Cuchulainn sa sanga, nakatingin sa kanila, worry sabik sa anumang laban. Namukan siya ni Sandy, at sa malamig na tinig ay nasabi nitong ang demigod na nasa harapan nila ngayon ay walang iba kundi ang magiging kalaban ng kanilang Big Bro. Nang tanungin siya kung ano ang pangalan niya, bahagyang nadismaya ang itsura ni Cuchulainn bago niya kinamot ang ulo at ipinakilala ang sarili. Ibinahagi pa niya na nalungkot siya nang matalo si Prometheus sa nakaraang laban, ngunit para sa kanya, ayos lamang iyon. Sapagkat ngayon, makakaharap niya ang uri ng Diyos na tunay na magpapaalab sa kanyang dugo, ang uri ng kalabang karapat-dapat paglabasan ng buong lakas. Kasabay ng mga salitang iyon, bigla siyang binalot ng nakakapanindig balahibong aura, isang halong pagnanasang lumaban at pananabik sa digmaan.
Napatingin ng seryoso sina Pixie at Sandy, pinag-aaralan ang kilos ng demigod sa kanilang harapan. Ngunit sa halip na patulan ang hamon, nagpatuloy lamang sila sa paglalakad, tila binabaliwala ang presensya ni Cuchulainn. Bago sila tuluyang makalayo, nasabi ni Pixie, "May tapang ka rin, bata." Sinundan iyon ni Sandy, na nagsabing hindi naman nila minamasama ang pagiging agresibo ng kaharap, ngunit ang mga tulad niya ay nagpapaalala sa kanila ng dating ugali ng kanilang big bro, ang SunWukong na minsan ding nilamon ng kagustuhang magpamalas ng lakas. Hindi naunawaan ni Cuchulainn ang kanilang mga sinabi. Napako lamang siya sa kanyang kinatatayuan, nagtataka kung sino talaga ang tinutukoy nilang iyon. Lumipat ang tagpo sa isang mataas na puno na nakatayo sa gilid ng bangin. Mula rito, tanaw ang napakagandang tanawin ng kalangitan, payapa, malamig, at tila hiwalay sa anumang kaguluhan sa ibaba. Doon, sa lilim ng mga dahon, natutulog si SunWukong. Waring walang kamalay-malay sa ingay at tensyon ng kalangitan. Hindi nga siya matatagpuan nina Pixie at Sandy, sapagkat natutulog ito sa isang puno na tumubo sa gilid ng bangin. Sa isang epic panel, ibinunyag ang isang eksena mula sa kanyang nakaraan, ang maalamat na laban ni SunWukong laban sa isang napakalakas na Diyos. Ayon sa tagapagsalaysay, ang nilalang na kanyang hinarap ay isang synthetic god. Noong unang panahon, naghasik ng lagim ang mga masasamang Diyos, nagdulot ng kaguluhan sa buong kalangitan. Upang mapanumbalik ang kaayusan, nilikha ng mga Diyos ang mga tinatawag na synthetic gods, mga mekanikal na nilalang na nilikha upang magpatupad ng banal na katarungan. Mga autonomous divine soldiers na walang puso, ngunit may misyon, tapusin ang mga nagwawalang Diyos. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, lumitaw ang isang walang pangalang unggoy mula sa malayong silangan. Nagsanay siya upang maging pinakamakapangyarihang mandirigma, hinamon ang mga synthetic gods sa sunod-sunod na labanan, hanggang sa siya'y kilalanin bilang The Great Sage, equal to Heaven. Subalit sa likod ng alamat na iyon, may lihim na hindi kailanman nabunyag, ang labang hindi isinulat sa mga kasaysayan, ang tunggalian ni SunWukong laban sa isang espesyal na synthetic god. Muling bumalik ang eksena sa kasalukuyan. Umalingawngaw ang hiyawan ng mga Diyos habang ipinakikilala ni Jarl ang susunod na kalahok. Ngunit agad ding natahimik ang buong arena nang marinig ang kanyang tinig, ang tono ng isang tagapagsalaysay ng kasaysayan. Ayon kay Jarl, sa Apocalypse Tournament, hindi lamang ang mga Outer Gods ang dapat katakutin. Noong unang panahon, upang mapigil ang kaguluhan ng masasamang Diyos, nilikha ang mga Autonomous Divine Soldiers, mga nilalang na ipinanganak upang magpataw ng banal na parusa. Sila ang tinatawag na Synthetic Gods. At sa lahat ng synthetic gods na nalikha, mayroong nag-iisang espesyal, isang nilalang na lampas sa kahit anong antas ng kapangyarihan. Mula sa madilim na entrada ng arena, unti-unting lumitaw ang silwetang bakal, kumikislap sa liwanag ng arena, ang Synthetic God.
Habang naghiyawan ang mga Diyos, makikita sina Pixie at Sandy sa gilid, nakamasid. Sa mahinang tinig, wika ni Pixie, kung may isa mang nilalang sa torneo ng Apocalypse na kayang magbigay ng tunay na problema sa ating Big Bro, iyon na yung hinayupak na lalaban ngayon sa arena. Batay kay Jarl, nilikha ang isang Diyos na higit pa sa karaniwan, isang nilalang na sadyang ginawa upang tugisin at puksain ang mga pinakamakapangyarihang Diyos na nagdudulot ng kaguluhan sa kalangitan, mga Diyos na ni ang mga karaniwang synthetic gods ay hindi kayang pabagsakin. Ang Diyos na ito ay bunga ng isang espesyal na paglikha, isang sandata laban sa mga nilalang na hindi sumusunod sa batas ng kalangitan, ang mga tinatawag na Outer Gods. Sa Journey to the West, binanggit na nakipagsagupaan ang espesyal na synthetic god na ito kay SunWukong, ang Great Sage Equal to Heaven. Sa alamat, sinasabing tinalo raw ni Wukong ang Diyos na iyon. Ngunit, sa salaysay ng tagapagsalita, kathang isip lamang ang kwentong iyon. Ang tunay na nangyari, isang labanan na tumagal ng 17 araw at gabi, ay walang nagwagi. Magkasing lakas ang dalawa, at parehong nagdulot ng matinding pinsala sa isa't isa. Sa gitna ng totoong nangyari, ipinakita ang isang aklat na hawak ng kung sino, at ito na nga si King Enma mismo. Sa kanyang pahayag, matapos ang walang katapusang bakbakan nina SunWukong at ng espesyal na Synthetic God, binura ng mga Diyos ng Valhalla ang lahat ng tala tungkol sa kanilang laban, para bang hindi ito kailanman naganap. Ngunit para sa dalawang mandirigmang iyon, malinaw, ang araw na iyon ay hindi nila malilimutan. Magkaiba man ang naging pananaw nila sa kinalabasan, pareho nilang tinuring na iyon ang pinakamatindi sa lahat ng laban na kanilang hinarap. Mula noon, nagsimula ang walang humpay na paghahunting ng Synthetic God sa mga masasamang Diyos. Isa-isa niyang pinuksa ang mga Outer Gods na kanyang nasasalubong, binubura sa pag-iral ang bawat isa. Ngunit kahit marami na ang kanyang napatay, nananatiling hangkag ang kanyang puso, tila may kakulangan, isang walang kasiyahang pagnanasa para sa isang laban na tunay na makakapuno sa kanya. Sa kaibuturan ng kanyang isip, isang pangalan lamang ang bumabalik, si SunWukong. Sa kanya nagsimula ang pagkauhaw sa labanan, at sa kanya rin ito matatapos. Unti-unti, nagtanong siya sa sarili, ano nga ba ang saysay ng lahat ng ito? Ang pagwasak sa sangkatauhan, ang Apocalypse Tournament, maging ang Ragnarok, lahat ng iyon ay walang halaga sa kanyang paningin. Bumalik ang tagpo sa arena, at muling ipinaabot ni Jarl ang katotohanan. Ang Diyos na ito ay hindi lamang nilikha para labanan ang mga Outer Gods, kundi upang katakutin rin ang lahat ng mga masasamang Diyos. Siya ang Diyos na kayang magpatigil ng paghinga ng sinuman sa takot, ang Diyos na ang mismong presensya ay nagdudulot ng pangamba sa lahat ng makakalaban niya. Siya si Nezha, ang anti-outer god na synthetic god. Sa kanyang isipan, alam ni Nezha na hindi pa tapos ang kanyang misyon. Sa mahabang panahon, patuloy niyang hinasa ang kanyang kakayahan, pinahusay ang bawat bahagi ng kanyang katawan at sandata hanggang sa umabot sa sukdulan. Ngayon, handa na siyang ipakita sa buong kalangitan ang kanyang upgraded power. Sa kanyang loob, tila humihiyaw ang hamon, nais niyang saksihan ni SunWukong ang bunga ng kanyang pagsasanay.
Sa sandaling iyon, naghanap siya ng palatandaan ng presensya ng dating karibal. Mabilis niyang iniskan ang paligid, natagpuan sina Pixie at Sandy, ngunit kahit anino ni Wukong ay wala. Nang matiyak niyang hindi man lamang nanunood si Wukong ng laban, kumulo ang galit sa kanyang dibdib. Samantala, sa kabundukan, mahimbing na nagpapahinga si SunWukong sa ilalim ng isang punong kahoy, payapang nakahiga na para bang walang pakialam sa mga nagaganap sa Apocalypse Tournament. Sa kabilang dako, si Nezha ay nag-aalab sa gigil, handang ilabas ang buong puwersa ng kanyang galit. Sa gitna ng magsisimulang laban, ipinaabot ni Jarl ang anunsyo ng bagong labanan. Biglang nag-alerto ang AI system ni Nezha, batay sa datos nito, ang paparating na kalaban ay may level 5 threat rating, isang mapanganib na kalaban. Mula sa kabilang panig, isang dambuhalang figure ang lumitaw, isang Diyos ang may nakapangangilabot na presensya na kabilang sa mga Outer Gods na unbelievable. Kinumpirma ng AI system ni Nezha ang impormasyon tungkol sa kanyang makakalaban, at sa pahayag ni Jarl, ito ay walang iba kundi ang Diyos ang tinaguriang pinakamalakas sa buong kalangitan, si Morrigan, ang Queen of War. Noong laban para sa titulong pinakamalakas na Diyosa, halos mamatay si Echidna, ang Snake Empress ng Greece, matapos siyang durugin ni Morrigan. Ang kanyang kapangyarihan ay tinuring na nasa antas ng Dreadnought class, isang puwersang kayang magwasak ng mga Diyos at nilalang sa isang iglap. Pagharap ni Morrigan kay Nezha, ang tingin niya rito ay puno ng kawalang bahala. Sa kanyang mga mata, isa lamang itong payat, gutom na batang hindi dapat humamon sa kanya. Ngunit sa kabila ng kanyang pagmamataas, tahimik lamang na nakatayo si Nezha, tila walang pakialam sa mga insultong ibinabato ng Diyosa. Dito ay unti-unting nagbago ang ihip ng hangin sa arena nang maglabas ng nakakapanindig balahibong aura si Morrigan. Ang kanyang presensya ay tila isang bagyong nagbabadya ng kamatayan, malamig, mabangis, at puno ng pagmamataas. Sa mapanglait na tinig, tinitigan niya ang maliit niyang kalaban at malamig na sinabi, ituring na lamang ito ni Nezha na senyales, na nagkamali siya ng makakalaban. Ngunit sa halip na matinag, balagbag at may halong pang-aasar ang naging tugon ni Nezha. Kawawa naman daw si Morrigan. Bahagyang napatigil si Morrigan, napakunot ang noo habang sinusuri ang maliit na Diyos sa harap niya. Hindi pa doon nagtapos ang pambabastos ng maliit na si Nezha, patuloy pa itong nagbitaw ng nakakainsultong pahayag. Sa karanasan daw niya, ang mga simpleng mag-isip na halimaw na tulad ni Morrigan ang pinakamadaling pabagsakin. Sa sandaling iyon, nag-apoy sa galit si Morrigan. Hindi niya matanggap na bastusin ng isang maliit at walang respetong kaharap. At nang tuluyang sumabog ang tensyon, narinig ang malakas na tinig ni Jarl, ang tagapagpahayag ng laban. Narito na daw ang reyna ng digmaan, ang Diyos ang hindi kumikilala kay Zeus ni kay Odin. Kung nanaisin niya, dudurugin niya silang lahat. Siya ang walang kapantay na Morrigan, dakilang reyna ng digmaan. Kasabay ng pag-eko ng kanyang pangalan sa buong arena, isang epikong tagpo ang sumunod.
Mabilis na naglunsad si Morrigan ng matinding pag-atake, at ang paligid ay nilamon ng halimaw na enerhiya. Bawat paggalaw niya'y may hatid na kamatayan. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, nanatiling nakapirmi si Nezha, tahimik, kalmado, tila ba sinusukat lamang ang lakas ng reyna bago siya gumanti. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina.
Sa bawat pahina, siya'y nandyan, boses ng kasaysayan. Sa kanyang tangan, Mangamoto, ikaw ang gabay. Sa laban ng Diyos at tao, tagumpay ay taglay. Ang kanyang tinig, di maglalaho, kahit matapos ang lahat ng mga kwento. Mangamoto, nag-aapoy sa diwa, naglalathala ng kwento ng bawat isa. Sa Ragnarok, siya'y tagapagsalaysay. Sa laban ng mortal at Diyos ang huli paghimlay. Sa bawat pahina, siya'y nandyan, boses ng kasaysayan. Sa kanyang tangan, Mangamoto, ikaw ang gabay.